Ah, lagyan mo nga ng ilaw yung ano doon, yung C R at madilim.
Ayaw mo pa noon, hindi ka nakikita.
Yung kikita eh, ikaw gusto mo hindi ka nakita, ako gusto ko madiliwanag.
Eh, may naglalabas sa labas eh. Paano? Ibababa ko yung fuse.
Bahala ka.
Sige, gawan ko na ng paraan kahit na hindi ko na ibaba yung fuse. Ay, oo nga, madilim nga pala, no. Electrical tape ba tayo? Saan nakalagay electrical tape?
Ewan ko.
Yan, hanapin ko na lang dito. Ito, electrical tape. Yan mga idol, madilim na sa C R namin, walang ilaw pala, oh. Gagawin pa akong electrical nitong aking misis. Ay, bali niya ng kuryente ito. Itatap ko na lang dito na hindi ko na ibaba yung fuse doon. Sabi ko, nakakakiliti pala itong kuryente, ano? Yan. Yun, lumiwanag na. O, ayan na, maliwanag na. May kuryente na. Electrical tape na lang. Nakakakiliti pala itong kuryente. Nasaan yung gunting? Para may gunting tayo, ah.
Wait lang yan. Nalito tuloy ako, napindot ko ng five. Ayop. Sauce! Ayop na yan.
Ang arte kasi ng mga ito eh. Pwede naman walang ilaw para hindi nakikita eh. Gusto pa yata makuryente ako ng mga ito ah. Buti na lang. Matibay ang balat ko, hindi na tabla ng kuryente.
Ayos.
Ayan o, maliwanag na. Nakikita ka na dyan pag nag-C R ka.
Kasi na ako.
Ayos ba?
Ayos.
Kahit hindi binababyos, may kuryente. Thank you for watching.